Arestado ang dalawang notorious na tirador ng mga motorsiklo sa Quezon City. Bukod sa QC, nambibiktima rin ang mga sospek sa Pasay at Cavite. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa kuhang ito ng CCTV sa Barangay Manresa sa Quezon City noong Agosto, makikita ang pagdating ng isang rider na may angkas. Bumaba ang rider at lumapit sa isang nakaparadang motorsiklo sa gilid. Tila may kinakalikot ito. Maya-maya lang, napaandar na niya ang motor saka umalis. Sa ibang araw naman sa Manresa pa rin, tila nakatambay lang ang isang rider at kanyang kasama. Yun pala, pinag-iinteresan na nila ang isang nakaparadang motorsiklo na kalaunay kanilang tinangay. Habang nitong Miyerkules lang, isang motorsiklong nakaparada sa bahagi ng Araneta Avenue sa Barangay Santo Domingo sa Quezon City ang tinangay rin ng riding in tandem. Base sa investigasyon, pumarada lang ang biktima saglit para kumain sa isang karinderya sa lugar.
Pagkatapos niyang kumain, pagbalik niya doon sa pinaradahan niya ng motor, wala na yung kanyang motor. Then maya-maya napansin niya yung motor niya na yung suspect nakasakay na doon.
Sa tulong ng CCTV backtracking, agad na aresto ng mga operatiba ng QCPD Station 1 ang mga suspect na sina Marlon Asi at Jaber Wanse sa Las Piñas. Agad na bawi mula sa kanila ang ninakaw na motorsiklo sa Araneta Avenue maging ang gamit nilang motorsiklo. Nakuha rin sa mga suspect ang dalawang baril at isang granada, pati ang pick lock na ginagamit nila sa pagnanakaw. Ayon sa mga pulis, nangnakaw na rin ng motor sa Pasay ang dalawang suspect noong Agosto, gayon din sa Imus, Cavite noong Hulyo.
Ganun, nangunguha lagi ng motor, sir. Nakaparada dyan, pag wala, may gamit silang pick lock, sir, eh, para madaling itangay yung motor.
Base sa records, dati nang nakulong si Asi, may kinalaman din sa pagnanakaw ng motorsiklo. Pero ang dalawa, todo tanggi sa krimen.
Wala pong katotohanan yun, sir, dahil na-set up lang po talaga kami, sir. Yung nagpa-deliver po sa amin ng motor. Tapos yun na po, bigla na po kami pinadapa pagdating namin sa area.
Wala pong katotohanan yun. Set up lang po kami.
Mahaharap sila sa patong-patong na reklamo kabilang ang paglabag sa New Anti-Carnapping Act, Motorcycle Crime Prevention Act at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.